Wa ko'y importansya sa akong pamilya kung wa ko'y kwarta. Maayong adlaw kanimo, D J Sam. Ingon man na sa imuhang mga viewers ug followers. Naa lang pod ko'y i-share nga problema. Kaagi gyud nako ni. Usa ko ka O F W, D J Sam, diri sa Kuwait. Nagtrabaho ko dinhi. Kay lagi para masuportahan ang akong anak ug ang akoang mama, D J Sam. Pero akong problema, kay akong mama ug anak naa man sa akong manghod magpuyo. Naa man unta ko'y balay nga gipahimo, D J Sam, para naay kapuy-an ang akong mama ug anak. Pero akong balay, wa gyud tawo didto. Silingan ra baya ang akong manghod ug maguwang, D J Sam. Dayon og magpadako sa ilaha, ang twenty thousand pesos kulang ra kaayo para nila. Halos tanang sweldo naa nila. Ug sa tinuod lang, D J Sam, wa gyud ko'y natigom. Kay akong pamilya man ang akong giuna. Pero bisan pa man, gibuhat na nako ang tanan para nila. Kung makapadako sa ilaha og ten mil pesos lang, moingon sila nga kulang ang akong gipada. Lisod jud ay kaayo, D J Sam, no, kung mas spoiled nimo sila sa kwarta. Kay kung ten thousand lang, pangitaan pa ka. Ingnon pa kanila, asa diay imong ubang kwarta? Lisod kaayo ingon ani, D J Sam, nga pamilya. Mas stress kaayo ko diri nga naningkamot. Way nahimo? Dayon nakauli ko sa amoa paghuman sa akong kontrata, D J Sam, kay lagi nagbakasyon ko. Pero wa sila malipay, D J Sam. Kay igo-igo ra man ang akong kwarta nga gidala kay wa gani ko'y tigom. Unsaon nako pagtigom? Nga kada sweldo nako dinagko man ang akong ginapada sa ilaha nga kwarta. Tapos giingnan pa gyud ko sa akong mama, D J Sam, nga nganong wa daw ko'y tigom. Sakit kaayo nga kwarta ra ang ilang ginaapas og pagtan-aw sa akoa. Kana man gani akong anak, D J Sam, mo eskwela gud na siya ay usahay way baon. Nangutana na lang ko sa akong sarili, asa diay ang kwarta nga akong ginapada nga para sa akong anak, nga wa man gani diay usahay balon sa eskwelahan ang akong anak. Kay lagi kulang ra pud daw para sa ilaha ang akong gipada. Dili man na sa pagpangwenta sa akong kwarta, D J Sam. Daghan man gud mangaon sa balay sa akong manghod. Kay lagi, mga anak sa akong mga maguwang, tua didto, tua pod magsalig. Okay ra man unta, D J Sam, kung di pod taga-adlaw mangaon. Unya akong anak luoy pa gyud kaayo kay maoy tighugas og plato. Kay ingon pa siya, manghawa man daw dayon ang iyang mga ig-agaw.
Ako atawong anak, D J Sam, mao ang luoy. Kay daghan kaayo ang trabahoon ug hugason. Kana bayang tunga sa sako nga bugas nga paliton nila, D J Sam? Di ra na maabtan og duha ka semana, mahurot na. Kay daghan gani kaayo mangaon sa bay sa akong manghod. Wa man untay problema sa akoa, D J Sam. Pero halos taga-adlaw naman gud nga tua sila didto gatambay sa balay sa akong manghod. Ug para sa ako ano, sila lang untang duha sa akong mama ug anak, di gyud unta dinagko ang akong mapada sa Pilipinas. Pero unsaon man nga akong manghod di man pud musugot nga didto mopuyo ang akong mama ug anak sa balay nga akong gipahimo. Kung kabaw pa lang ko, D J Sam, may pawa na lang ko nagpatukod og balay para naa sila'y kapuy-an. Didto man diay gihapon sila sa akong manghod. Akong giingnan ang akong mama, D J Sam, nga magminyo na lang ko. Sakto naman pud ang akong edad. Pero D J Sam, di siya musugot. Kay lagi, wa na daw musuporta sa ilaha. Gusto sa akong mama, D J Sam, nga magtrabaho lang gihapon ko para naa daw ikasuporta sa ilaha. Kay kung magminyo daw ko, wa na'y musuporta nila, unsaon na lang. Klaruhon nako, D J Sam, nga bisan pa man magminyo ko, kaya na akong suportahan ang akong anak. Bisan pa man no, og naa na ko'y pamilya o bana. Sakto na baya ako sa edad, D J Sam? Mag trenta na pud baya ko. Kaya na nakong mubarog sa kaugalingon unta nako mga tiil. Kaysa naman kaning ginaingon nila nga pirmi na lang daw ko panarbaho, wa daw ko'y napundar. Og karon, D J Sam, nakabalik na ko sa akong amo. May gani no kay swerte pud ko kay nakatunong kog amo nga buutan. Karon, D J Sam, nakahuna-huna ko nga magtigom na ko. Kay pait na gyud kaayo ang way tigom in town. Kung ikaw walang wala, wa gyud igsuon nga mutunol o mutabang nimo. Maayo kaayo sila kung naa ko'y kwarta. Pero kung wa, ginabaliwala lang ko nila, D J Sam. Wa ko'y bili para nila. Sakit ilang mga sulti sa ako, D J Sam, sa tinuod lang. Pero gibaliwala na lang na nako. Kaysa naman sige ko ga-stress dinhi, layo baya kaayo ko, wa ko'y laing madangpan. Gisalig na lang nako tanan sa kahitasan, D J Sam. Ug maningka.